Makita kahit sa ibang bundok-bundok, makasipag yan, kaso ordinary makikita mo. Eh, yung ganito na galing sa bukal na bigla naglabasan, meron ka. Kaya kahit meron silang, hindi, kagaya nila sa buhay natin, kahit lagyan silang bato ara, iba pa rin yung ginagamit natin kasi unang-una, may history pinanggalingan eh. Galing sa bukal na bigla naglabasan, walang tubig, nabungkal bigla ng ano, bigla naglabasan yung bato.
Gamot meron. Wala yun ba?
Ito yung ginagamit natin.
Yung kabibi.
Kaya kahit gumawa sila lang ng buhay nila, yung
Itong kabibi, nakaswerte ako.
Iba pa rin.
sangkap kasi, o iba pa rin yung sangkap eh. Magaya nila yung orasyon ko.
Itong kabibi maliit.
O kaya wala problema.
Nakakuha ko kabibi maliit.
Makakatulong pa rin naman. Pero syempre, mas iba pa rin yung may malalim yung pinanggagalingan ng mga sangkap. Kagaya nung powder na puti natin.
Ito yung puti na.
Hindi rin nila alam kung ano yung powder na puti.
Yung tinatawag nilang paro.
Usually, nakwento ko kasi, hindi nila alam. Kasi yun talaga, ay pinanggalingan nun ay sa yung mataas na ano ng mambabarang na naging kaibigan ko.
Liit pa, ano. Buo. Makunat. Oo.
Oo. Tinuro sa akin yun.
Naging bato.
Huwag mo ani kasi baka daw maubos yung mambabarang. <laughs> Oo.